Enjoy mo lang nak. Yan lang yung kaya ni mommy. Sorry, hindi ako makauwi.
Sobra, sobra, sobra na to, me.
Kulang pa nak.
Hello.
Kulang kasi wala ako dyan.
I want you to be here with me. I know it sounds crazy.
Siya rin po yung best mother in the world ko po.
I don't ever say tell you enough.
Kahit sobrang hirap na po, gagawa siya ng paraan para mapasaya lang ako.
I want you to know when God made you my mother,
Kahit wala na si daddy, yung pagmamahal na yun, never nagkulang. Thank you, Mami, sa lahat ng effort. Wala kang ibang ginawa kundi pasayahin ako. Love na love kita.
I want you to know when God made you my mother, He knew who I need. When He picked you from the others, He could
Sino daw po si Miss Chessa Suasola?
Ako po.
Ay, magandang hapon. Bali sa SB Law Firm kami. Meron, nakailang punta na kami doon. Ang sabi, o kaya nga walang tao, eh kasi ilang beses na kami nagbigay ng notice.
Walang tao dun.
Kasi mai-evict na kayo doon sa bahay kasi ilang beses nang hindi taon nang hindi nakakapaghulog. Ikaw daw yung nakatira doon, tama?
No.
Aware ka ba na ilang taon nang hindi nakakahulog?
Hindi.
Hindi mo alam?
Hindi.
Kasi ilang beses na kaming pumunta doon, walang nakatira. Eh kasi ngayon, last month na ngayon ng eviction, ngayong buwan na ng July. Kaya tinanong namin doon kung nasaan ang nakatira, may nakapagsabi na nandito nga daw kayo sa resort. Kaya pinuntahan namin kasi kailangan namin sa'yong ipa-receive yung documents na aware ka na kailangan nyo nang umalis ngayong July. Aware, ikaw bang naghuhulog?
Mami ko po eh, nasa ibang bansa.
Nasaan yung mami mo? Ah, sinong kasama mo sa bahay?
Ako lang.
Ah, so hindi ka aware. Pero okay lang sa iyo na aalis kayo ngayong July?
Wala pong malilipatan yung mga gamit eh.
Ah, kasi ilang beses na kasing dinala doon yung notice. Eh, ano kayang gagawin? Pero ngayong buwan ng July, kailangan niyong umalis. Bali, ibibigay ko sa iyo yung papers ha, yung documents.
Ibang
Hahanapan mo, nagagawa mo na lang ng paraan. Oo, wala kang lilipatan? Doon ka ba nakatira? Pero ilang beses kasi kami pumunta doon, walang tao.
Sa akin.
Hindi ka ba doon nakatira na?
Hindi na po, lumipat na po ako sa
Ah, ganun ba? O siya, sige, papareceive ko na lang sa'yo, ha? At nandito naman yung mga documents sa sasakyan. Eh, okay lang samahan mo kami? Nandito naman. So, kung sakali, may ngayong July na yun, ay di, ay ipapapirmahan ko lang sa'yo, ha, yung notice na ibibigay na sa'yo. Nandito na yung mga papers. Surprise!
Happy birthday!
Bawal umiyak! Ah, si Mami gumawa.
It's a prank! <laughs> Happy birthday!
Thank you po.
Ilang taon ka na?
18.
18. Dahil dyan, meron kang 18,000!
First time.
Wow! Happy birthday!
Ah.
At syempre, ikaw ang prinsesa ngayon! Ayan, may corona ka din. Wow! Ayan! At syempre, may sash din! <laughs> Happy birthday! Suot natin. Ayan, dito muna yung isang kamay. Ayan, palakpakan naman natin ang Reyna! Wow, happy, happy birthday! At syempre, ang nagmamahal sa'yo, secret admirer mo ata. Kilala mo na kung sino?
Mami. Si Mami.
Sa mami mo kaya? Napaka-sweet niya. May pinadala rin dalawang dosenang gininto ang tsokolate. At meron pang regalo.
Letter.
At saka napakalaking teddy bear. Okay lang maupo ka dito para hindi ka mangalay. Sige, dito.
Ay!
Okay lang. Sige, maupo ka dyan. Ayan. Sige, open mo tong gift mo na to. Pera muna. Excuse lang.
'Cause I get even prouder with every passing year. No weekends will be full of hanging with her friends. But someone needs to call before night's end.
Sige, open mo.
Bag?
She knows I'll
<laughs> Gito na
Ano ba yan?
toss and turn.
agad.
There's no chance I'll sleep tonight till I know she's
Ano to? Shoes? Ay?
Sige, open mo lang.
Shoes ganto. Cologne. Ay. Perfume. Pang pictorial. <laughs>
Ayun. Sige, pwede mong itry. May ano ka, pwede mong i-spray. Nagpabango ka na ba?
Ah.
Ah, meron na?
Sinampal.
<laughs> Ayan. So, meron ka. Gusto mo i-try? Ah, sige, spray mo nang humalimuya ka. Sige, paliguan mo sarili. <laughs> Ayan, so meron kang Victoria's Secret. At syempre, may isa pang napaka mas importante pa na pinadala para sa'yo. Ayan, eto. Sige, open mo.
Kinain ko na po.
Sige po.
Ano to?
May titulo!
Sa
Ayan!
lot.
Ayan, halika, matayo ka. Napakaganda naman. Ayan, ladies and gentlemen, we have an award. Best Daughter Award. This certificate goes to Chessa Kathleen Suasola. Best Daughter! Palakpakan naman tayo!
Parang dito to ay.
Ayan. At bakit naman nandito ako nakasulat sa iyong plaque? I may not say it enough, but you are everything to me. I cannot imagine my life without you. You make me smile, happy, and proud. You've become my best friend, and I love you more than anything in the world. My sweet, sweet baby girl. I love you so much. Awarded by...
Mami.
Siyempre, galing kay Mami! Palakpakan naman natin si Mami! Ayan, at siyempre, bukod dyan, okay ka lang? Sige, maupo ka muna.
Aba.
Meron din siyang pinadala na love letter para sa'yo. Okay lang na basahin mo yung letter niya.
Okay.
Habang binabasa mo, pwede mo din siyang tingnan dito na parang kausap mo lang siya. Sige.
To my dearest daughter Chessa, as you grow older, I want you to live life to the fullest and make sure that your happiness is second to none. Go forth and pursue all your dreams, and while you are at it, just remember that every time you need hug or a place to call your own, I'm always here. You can be whatever you want to be, but that's now here near as important as knowing you can be exactly who you are. Love you, Mommy.
Wow! Siyempre, nasan yung mami mo ngayon? Kahit nasa Israel siya, gumawa siya ng paraan para makauwi at nandiyan na siya!
Israel po. Huh?
Ayan na siya! Nasa likod mo, si Mommy Bear!
Ano? Kala ko dito si Mami sa loob.
<laughs> Nagkatawang bear siya muna. So, hindi man siya nakauwi ngayon, pero gumawa naman siya ng paraan para masorpresa ka.
Ah. Ah, po.
Mapapanood mo. Kausapin mo si Mami. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Thank you, Mami, sa lahat ng effort kahit alam mo yun yung ugali ko. <laughs> Naiiyak ka sa sobrang tigas ng ulo. Pero wala kang ibang ginawa kundi pasayahin ako. Tapos minsan, akala ko mahigpit ka, yung pala gusto mo lang maitama yung mga pagkakamali ko.
Love na love kita.
Wow, only ano ka ba? Only, only child? At ito, talagang hindi ka makapaniwala. Anong masasabi mo na para kay mommy, ikaw ang pinaka the best daughter in the world? Sa anong masasabi mo sa kanya?
Siya rin po yung best mother in the world ko po.
Para sa'yo, siya naman ang best mommy in the world.
Opo.
Ano yung proud na proud ka sa mommy mo?
Ano, yung kahit sobrang hirap na po, gagawa siya ng paraan para mapasaya lang ako. Kahit wala na si daddy, yung pagmamahal na yun, never nagkulang. Minsan di ko na nararamdaman kasi feel ko, ano, lagi na lang ako yung mali, lagi siyang galit, gano'n. Tas yung pala, gusto niya lang mapakita na hindi lahat ng bagay, yung lahat ng gusto ko makukuha ko, yung gano'n po na parang <chuckles> thank you po. Ano, masaya ako sa lahat ng effort na binibigay mo, mommy. Miss you po. I love you.
Nasa ilang taon ka nung nag-a-abroad na si mommy mo? Bata ka pa lang ba? Nag-OFW na ba siya?
Ano po, grade 8 po.
Ah, so teenager mo, wala siya. I'm sorry sa daddy mo, matagal na ba siyang wala?
Mm. Grade 5 pa po.
Grade 5 ka pa.
Opo.
So nawala, mas unang nawala yung daddy mo, then nagtrabaho yung mommy mo abroad.
Opo.
So ikaw ay naging independent. Kamusta ka growing up dun sa teenager life mo na malayo ang mommy mo, tas wala na yung daddy mo?
Ano po, mas lalo ko pong naintindihan yung ano, natutunan yung buhay kung paano ko palaki yung sarili ko, kung paano ko i-handle yung ugali na dapat hindi pinapalaki, yung gano'n po.
Ayun. At syempre, nandito si mommy. Speaker natin. Naka-speaker ho ba to?
Hmm.
Naka-speaker po ba?
Opo.
Ayan. Hello po.
Opo, naririnig ko.
Ayan. Batang-bata pala si mommy pa. Ayan ako, napakaganda ng anak nyo. Ay, mga ka-surprise buddy live sa Israel. Ayan. Ano pong gusto nyo pang sabihin sa anak nyo? Naiiyak na rin si mommy mo.
Eh, wala akong tulog. Ganito may pakiramdam na, anak, enjoy mo yung araw na to.
Sandali lang po ha, ihaharap ko kayo sa inyong anak.
Hmm.
Paano to iharap?
Ah,
Me, thank you. <chuckles>
surprise ka?
<chuckles>
Surprise ka?
Thank you. <chuckles>
Enjoy mo lang, nak. Yun lang yung kaya ni Mami. Sorry, hindi ako makauwi.
Sobra sobra-sobra na 'to, me.
Ah, kulang pa, nak.
Hello.
Kulang kasi wala ako dyan. Wala Daddy, Mami, pero salamat sa mga nandyan kasama mo. Nabuo yung araw mo dahil sa kanila. Marami nagmamahal sa'yo na at maraming salamat din sa nag-surprise, nagpadala.
Thank you, Me.
Nabubuo yung araw ko dahil may ganitong programa.
Thank you po.
You're welcome. Basta enjoy mo yung life mo. Lagi ka lang healthy, ha? Wala na akong ibang hiling, maging healthy ka lang. Long life. Enjoy lang na, ha?
Opo.
Always humble. Dalhin mo si God sa puso mo, ha?
Thank you, Mami.
Sorry, hindi makauwi si Ma.
Babawi na lang pag nakauwi ka.
I love you. I miss you.
Love you to me.
Enjoy lang, ha?
Ayan. <laughs> Talaga naman, hindi man nakauwi si Mami, ay gumawa naman siya ng paraan. Binigyan ka ng bonggang-bonggang surprise! At meron ka pang party pala. Ayan. So, marami pang nagmamahal. Ma'am, thank you very much. Ayan ako mga ka-surprise buddies.
Bye. Thank you, sir.
Walang tulog. Hindi siya nakatulog. Sobrang excited siya sa sorpresa niyang ito.
Thank you po.
Ayan. Thank you very much, ma'am. Ingat po kayo dyan. God bless you.
Thank you, Mami.
I love you. Enjoy.
Love you to me.
Thank you, sir. Thank you, sir.
You're welcome po. Sino po yung mga... Halika kayo. At marami pang sorpresa para sa inyo. Dito po kayo. Ayan. So kayo po ay, ano po kayo ni Lola?
Lola ni Chessa.
Nanay, Mama ni Mami.
Mama po ni Mami.
Ayan. Hello po. Parang may pinagmanahan pala kaya maganda.
<laughs>
So nandito si Lola. Meron siyang gustong sabihin sa'yo. Ano hong mensahe niyo sa inyong apo?
Ay, ano lang, mensahe lang sa, ang ano ko lang kay apo ko. Eh, ngayon na dalaga ka na, apo, ano, yung, wala.
Pula-pula si Mama.
Kasi parang sandali lang yung ano na, di ba na, yung dalaga ka na, di ba ka na ngayon, yun na yung dating ugaling ano, yung parang, ay, dalaga na, eh, ano mo na yung sarili mo, marunong ka na, matalino ka, alam mo naman yung tama, ano, at lalong-lalo na laging wala si mami mo, lagi na malayo, eh, ano, ingatan mo yung sarili mo palagi. Tapos, hindi naman kami nag-ano, halimbawa, may magbo-boyfriend ka, yung Ano?
Pwede na?
Oo, kung halimbawa, okey na sana, puwede
Wow! Pwede na!
Ayaw na.
na.
<laughs> Nandito ba?
Kaya lang wala pang boyfriend.
Wala, wala pa. Ayun.
Kaya lang gusto ko, ano,
Yan.
<laughs>
piliin lang yung ano, yun ang magmamahal talaga sa kanya. Yun lang tapos si mommy niya, laging ano, si mommy niya, yun.
Ayun. Thank you very much.
Thank you ma sa pag-intindi ma.
Ayun, si Lola. At syempre, nandito din daw si Lolo. Lolo mo ba? Ayun, papa ni Mami.
Mami.
Ayun. Anong pangalan niyo po?
Felipe Ringad po.
Si Tatay Felipe. Ayan, kayo ho, ano mensahe niyo sa inyong apo?
Ako ni may mensahe sa'yo kasi kahit na ganito kami, nahihirap tayo. Naiyak ako kasi sa masaya natin na pag yan ang pasaya ng mami mo. Walang ibang masabi. Minamahal ka namin kahit mami mo. Hindi pinaasahan natin na parang ganito na kasaya natin.
Ikaw wala.
Tama na.
Naiyak si Lolo. <laughs> Okay lang po kayo? Ayun ako, naiyak si Lolo. Ano sabi ni Lola sa'yo? Ba't siya naiyak? Pinaiyak mo? <laughs> Ayan, at meron pa si Tita daw. Ayan. Ang bata naman ni Tita.
Hi! <laughs> Parang di tayo nagkita.
<laughs> Ayan, sige po.
Ano, happy birthday, syempre. Mahal na mahal ka namin. Sana na-appreciate mo lahat ng effort namin, lalo ng mami mo.
Sobra.
Alam mo, napakaswerte mo kasi na ano, si mami mo, lahat ginawa niya, lahat kahit nasa malayo siya. Sana, ano,
Tita kasi.
lagas na be. <laughs> Sana ano, lahat ng advices namin sa'yo, sana sundin mo kasi lahat naman yan para sa'yo. Siyempre ngayon, malaki na yung baby namin, dalaga na. Ayun, sana ano, sumunod ka sa lahat ng sinasabi namin. Kasi para sa'yo lahat. Mahal na mahal ka namin. <laughs> Love you.
Wow.
<laughs>
Thank you. Nandito ang best friend mo? Nandito na? Wala pa?
Ba?
Best friend niya, nandito na?
Nandun po sila lahat eh.
Ah, wala pa. Naliligo na?
Na, ata.
Ha? Ah, sige, dito pa tayo. Kakanta tayo ng happy birthday. At syempre, may pinadala rin na cake para sa'yo. Ayan, eto. Tingnan natin kung ano nakalagay. Sige, open mo.
Sorry po.
Ako na. Sige, open mo na.
Favorite.
She is just a baby.
She's my little girl.
Ayan. Basahin mo nakalagay.
Congrats for legal age.
Ayun! Legal na!
No more minor moment. <laughs>
<laughs> Ayan. Siyempre, kakanta tayo ng happy birthday.
Pwede na makulong.
Okay lang na dito kayo? Both sides? Dito tayo. Okay, everyone! Ito na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang maligayang, maligayang bati. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday! Siyempre, pinadalan ka rin ng cake para makapag-wish ka. Ayan. So ngayon, congrats for your legal age. So ngayon, legal ka na, 18 ka na, ganap ka ng dalaga. Ano-ano ba yung mga mahihiling mo pa sa iyong buhay?
Sabihin ko po.
Ah, okay lang, gusto mo sa'yo.
Ano po yung mas matuto pa po ako sa maraming bagay, mas lalo ko pong tatagan yung loob sa mga problema na daraan. Tapos po, ano po, yung mga, kunyari po yung, kunyari, paggagala, <laughs> gusto ko din po matry na parang okay na kay mami, pero limit pa rin po, parang gano'n po.
Ah.
Yun lang.
Wow. Okay, in the count of 3. 1, 2, 3! Happy birthday! Ayan, so sino sa inyo dito ang gusto magbigay ng message? Meron ba? Wala. Ay, ito. Ayan.
Eh, Mike, Mike, Mike.
Hello. Siya naman ay ano mo?
Ano po, barkada ko.
Kabarkada. Anong pangalan?
Kate po.
Kate. Sige, lapit ka sa kanya.
From,
Kate from?
Santa Ana, Manila.
From Santa Ana, Manila. Sige, anong message mo sa ating debutant?
Ano, happy birthday po. Ingat ka palagi. Isipin mo muna yung mga gagawin mo bago ka sumugal ulit para di ka masaktan.
ano?
Yun na.
Ay, gumanon.
Okay na po.
<laughs>
Okay na po.
Okay na? <laughs> Ayan. So, kamusta ang pakiramdam na kahit hindi nakauwi ang mami mo, ay nagawa naman niyang masurpresa ka ngayong araw?
Ano po, feel ko pa rin po nandito siya kasi always niya pong ginagawa na mag-surprise, ganun po. Sobrang thank you, mami, sa lahat. First time kong ganito, lahat ng ganyan po, first time ko po. Thank you. I love you.
At sa lahat ng mga naririto, kay Lola, kay Lolo, sa mga tita, sa mga friends.
Opo. Nag-effort pa po sila.
Sige, anong message mo sa kanilang lahat? Yung iba wala dito pero mapapanood ko.
Ano, thank you sa effort na pagpunta dito.
Sige.
Ano, na-stress kayo kakapili ng damit. <laughs> Gano'n. Tapos, ano, <laughs> tapos, Nga, ano po, pumayag po kayo na maging isa sa, ano po, sa araw ng birthday ko po sa for 18, mag-celebrate po. Yung mga bumiyahe sa malayo, sobrang na-appreciate ko po yung pagpunta nyo dito. Sobrang, kahit po, ano po, yung sobrang hirap ng biyahe dahil po sa traffic. Tiniis niyo po pong pumunta dito. Thank you po. Yan lang po.
Ang sweet naman. Ayan, sa mga ka-surprise buddies, isang matagumpay na naman na sorpresa ang inyong nasaksihan. Once again, sama-sama tayo i-congratulate natin ang ating Best Daughter Awardee at batiin natin ang happy birthday si Chessa Kathleen Suasola. Happy birthday! Happy birthday! At syempre, hindi magiging posible ang sorpresang ito kung hindi dahil sa kanyang mapagmahal dakilang ina. Hindi man nakauwi ngayong araw, pero sinigurado niya na mabigyan ng isang sorpresa ang kanyang pinakamamahal na anak. So shout out sa ating surprise sender na si Ma'am Mylen Suasola ng Israel. Thank you very much. Good job. Napasaya niyo ang inyong now ay legal age na anak. At artista ka na! Ayan, lalabas ang video mo na ito, mapapanood mo sa aming Facebook page at YouTube channel sa ShopBest My Best Shoppers. At maraming makakapanood dahil more than 1.2 million followers na tayo sa Facebook and Road to Gold Play button sa YouTube. Ako si Aldrian Humirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! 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 Flying kiss! Bye-bye kayo! Bye-bye!
Bye-bye! Pakita din sa vlog.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.